Pag-usapan natin yung NCAP. Ano ba ang ayaw ng karamihan sa NCAP sa pagbabalik ng NCAP? So para sa akin, sasagutin ko yan. Unang-una, ayoko sa NCAP kasi maganda sa maganda nandoon tayo kasi dapat ma-implement na ng maayos yan. Diba? Kulang pa tayo sa mga signage din, walang countdown yung timer ng mga stoplight. Dapat may countdown yan para alam ng tao, para hindi maiwasan mo yung passing the red light. Diba? Then pangalawa, ang inaayawan ko talaga dyan sa NCAP kasi nga yung papel mamaya matagal dumating sa'yo, di ba? Maiipon yung violation mo dyan. Eh, siyempre para mabibigla ka dyan kung babayaran mo. Ang masama pa niya kung meron pang penalty, di ba? Eh buti sana kung walang penalty yan, kung lumagpas ka sa pagbayad, di ba? Sana nga lang walang penalty. Then ang higit na ayaw ko pa doon, yung NCAP. Halimbawa, nagpatupad sila sa EDSA, di ba? Sa EDSA, yan. Sa EDSA na yan. Sa araw ngayon, bumiyahe ka. Oh. Ngayon, nagkaroon ka ng violation sa EDSA ng isa. Halimbawa, bike lane, 1,010 yan kasi nahuli na ako dyan eh. Ang ticket dyan, not intended and traffic. Nakalagay doon sa ticket ko dati, 1,010 yon. Din yung EDSA na yung kahabaan na yon, halimbawa yung EDSA na huli ka sa bandang Quezon City. Ngayon, kung nagkaroon ka naman ng violation pagdating mo doon sa may Mandaluyong, ang violation mo naman doon is, halimbawa, obstruction. O, napalipat ka ng lane bigla, di ba? Nang wala kang proper use signal light. O, 150 yata ang violation nun. O di, another violation na naman yon. Hindi katulad ng ticket. Hindi katulad ng ticket na pag may ticket ka na, pag nahuli ka, pinara ka ngayon ng enforcer, ipapakita mo lang, hindi ka na nila titikitan, di ba? Kasi pwede mo sabihin, sir, pasensya na kayo, sir, kamali ho ako kasi bago lang din po. Sa maghapon na biyahe mo, kung lahat ng kalsada na may NCAP na dadaanan mo, katulad ng EDSA, Delpan, Roxas Boulevard, halimbawa dyan sa tatlo na yan, nagkaroon ka ng violation, tapos yung violation mo umabot ng 2,000, tapos ang kinikita mo lang sa maghapon, 1,000 lang. Oh, abonado ka pa. Ano pa maiuwi mo sa pamilya mo? Ay di wala na, di ba? Maganda sa maganda yung NCAP. Kaso dapat, step by step ang gagawin ng MMDA dyan, ng gobyerno sa pagpapatupad dyan. Dapat italaga muna nila sa isang lugar lang, sa EDSA. Ayusin muna nila yung EDSA. Dahil mabilis lang naman matuto yung mga motorista, hindi naman tayo mga bobo eh. Tutuusin, wala namang kunay na kamote sa daan. Di ba? Walang bobo sa kalsada.
Kung tutuusin, di ba? So ngayon, pag na-implement nila sa EDSA yan, ngayon kung nakita talaga na nagkakaroon ng pruweba na nagkaroon ng pagkakaluwag sa kalsada, nagiging maayos talaga yung daloy ng trapiko, nagiging magaan siya, o i-apply na nila ngayon yan sa bawat national road, di ba? Dagdag na naman sila ng panibagong national road, o di ba? O dito nagkakaroon ng buhol-buhol dito. O i-apply natin yung NCAP dito kasi sa EDSA naman natuto na yung mga tao kasi syempre kung nahuhuli ka naman sa bawat violation mo at nalalaman mo, na-explain sa iyo kung ano yung naging violation mo, syempre maiiwasan mo yon sa pangalawa. Dahil kahit sa mababa lang naman na multa, hindi mo naman gugustuhin magkamali na magkamali dyan sa kalsada. Sino ka ba para magtapon na magtapon ng pera? Yung mayaman nga hindi nagtatapon ng pera. Tayo pa kaya o ikaw pa? Di ba? Dapat step by step muna nilang ipatupad yan sa isang lugar muna. Hindi yung sabay-sabay napakarami ng area na pinaglalagay ng NCAP. Pag nakita nilang effective talaga, edi patupad na rin nila sa ibang lugar. At least yung tao hindi nabibigla, di ba, yung mga motorista, dahan-dahan din silang natututo. Kaya nga sa eskwelahan merong kinder, grade 1, para matuto ka sumulat, <clears throat> bumasa hanggang high school, di ba? Ganon, kasi dahan na i-enhance naman yung pag-iisip natin. Hindi naman tayo mga bobo. Meron na rin pala akong video ginawa dito kung paano malaman kung may violation ka ba sa NCAP. So ilalagay ko yung link sa baba sa description. Mag-iingat tayong lahat. Di baling mahuli ng NCAP, wag lang tayo madisgrasya para makauwi tayo ng ligtas sa ating pamilya.